Marhay na aga, Bicolandia. So nanguha nga kami ngayon ng bayabas at saka nagbuko din kami, tapos nanguha kami ng pako. Kasama ko sila mama at aking dalawang pamangkin tsaka si Ate Chi. Hello, it's me, Ate Daisy again. Welcome back to my channel. So for today's video, nakita nyo naman na umaakyat-akyat na sa puno ng bayabas ang aking pamangkin tsaka si mama. So si mama ang nauna dyan, tinawag lang kami pagdating namin dito sa kakahuyan. So hindi kami kila Tobias, manguha ni kami ning buko, mangayat kami buko ta nagpaguti. So ayan, kain-kain lang muna ako dyan kasi si mama hindi naman ako marunong umakyat, si mama ang umakyat.
Sandra.
So siya ang nanguha ng bayabas. So bali may dalawang punong bayabas na malaki dyan, tapos marami ang bunga. So nasa daan pa nga lang kami, sinikwento na ni mama na sabi ni mama, titingnan niya daw yung dalawang punong bayabas doon kasi nung isang araw pagpunta nila doon, nanguha sila ng, ano, ewan ko anong kinuha nila, panggatong yata or ano, gulay din.
Hala si mama. Hala.
So ayun, nakita na daw yung dalawang bayabas na yun. So tandaan na nga ni kuno niya kanto, charot.
Dito sa duga magdani.
So nga na kinita na kadakal nga ni niyang bunga kadarakil pati.
Wala ka sa dugaw.
So kaya naman si mama for the go. Pakaabot na mo yan, nakita ko tulos panik tulos siya kadakal nga ni bunga. So bali da man nga ni kami yan darang eco bag.
Na, na, na.
So syempre sa payong na sa nabintang. So sabi ko nga ni ada na delikado na naman, maraot na naman galing payong nakadika babakal pa sana for the go, raot na naman tulos. So syempre tapos na di mango ko sa layo, lipat kami dito sa layo. So syempre nanirot-sirot ako yan tadi ko man nga ni nagagaangat sa mga bayawas dawa inog na siya ta lang sanit ni kading singaw ko dahil kan singaw ko nagparinom na nga ni akong bulong aning mali-ali talang sad kading iding sa left side ni kading awong ko medyo maga na nga ni siya. Kita nyo naman yan, umakyat na ulit si mother dito sa pangalawang puno ng bayabas.
Sa puro makaninog.
So si mama talaga mahilig yan umakyat at umakyat kahit nung bata pa lang.
Mahulog ka ba sa ngayon?
Kaya talagang akyatera na yung babae na yan. So sa amin magkakapatid, ako lang hindi nagmana kay mama. Marunong ngayon umakyat sa puno ng nyog, church.
Noy.
Marunong yan si mama umakyat sa puno ng nyog dati-dati.
Sa studio.
So ngayon hindi niya na yata yung nagagawa kasi syempre matanda na. Magaya-gaya din ang aking dalawang maliliit na pamangkin.
So ayun kumaga.
Sino na para agawan ako ng mga kainog na. So kung ka, nagagamit ko pa man katon.
Dara dinoy.
Pero syempre, da naman kaya ako mga bagang kaya kay po na to ning mag-ingat-ingat ta, talagang matipo na kita nikan, mangungo na kita nikan pag nagikan.
Ang kadi ka nak matigas pa. Ay, man.
So ayan, pagkatapos bayas, diretso na
Ang mga
Hmm.
kami dinangukong pako. Ang pangunguha ng pako na to ay talagang biglaan lang naman, dito naman talaga namin to plinano na manguha kami ngayon.
Dali.
So bali sabi ko, diretso na kita mamanguha ng pako, ta di naman sana kita sa Manuyugan, kaya naman let's go. So syempre di talaga sa lugar na kadinamo kadakal kan pako di, tapos halos kita na naman nakikita nyo kan pako na kan surunod-sunudan, tapos labi niya ka mga green. So fresh na fresh. Pag naani ni mama da ako na pako kaya di kami manguha pako ta syempre tag-init na baga. So dawa tag-uran no tag-init pa kan kan pako, syempre dire-diretso kan pagtubo ni kan kaya di makan maubusan. So kani ba nga ni kadi halos mga da man so ugbos baga ta syempre may nango ko man nga ni ibang tao. Tapos so halos oral daw kan mga Tagalaw si di sa Manyog tananganap mga panggatong ninra. So kahit naman yan si mama dati nung wala pa kaming stove or gasol.
Nanguko kaming pak.
So araw-araw yan nandito sa Manyugan para maghanap ng panggatong.
Si mama.
Tapos syempre sinasabay niya na pag may nakita siyang kung ano-ano mapapakinabangan dyan, nyog like that.
So, here's the
So inuuwi niya na yan sa bahay. So syempre tapos na kami mangukong gulayon.
wow.
So diretso na kami ide sa may nagpaguti, nagayat na kami ning karoson. So bali tinawan kaming duwa. Tapos amnakan binanga na namo so duwa, tapos susad man kay Ate Chi.
Di iyan oh.
Tapos inom-inom ng sabaw lang tamis na sabaw ni Kaan guys.
Mm.
So hanggang dito lang muna ang aking part one ng aking mini vlog. Bye bye. And see you sa part two. Let's go. Kakain muna kami ng buko.